Welcome to Henry Ka Engie T V. Ah, magandang hapon po. Ito na po yung aking mustasa dito sa likod ng A C Building. Malalaki na rin po. Kaso nga lang, hindi po tumubo lahat sa gawin na yon. Ah, hindi po tumubo. Ang ginawa ko po eh, inano ko po sila noong isang araw at dinag, uh, sinabugan ko uli ng panibago. Siguro po baka hindi ko naitsahan yan. Gawin na yan. O kaya tinangay ng langgam. Ito rin po. Ganyan din po sa lugar na yan. Hindi rin po tumubo yun sa gawin na yon. Pero dito po, malaki na. Ayan. Yun nga po eh, sinabugan ko na ng pataba. Initsahan ko na po ng urea yan. Kaya kahit pa paano eh, gumanda na rin. Yan po yung aking ano dyan. Yung aking uh, mustasa. Marami rin pong ma-harvest yan kahit na yan po ay ganyan ng kalaki. Kaya nga eh, pang-ulam eh, makukuha ko na dyan. Tsaka pwede rin pambenta. Kung may bibili, makapagbenta rin po dyan. Kasi po medyo marami-rami rin po yan. Uh, yan po ang kagandahan na may tanim eh. Mayroon inaantay. Kaya po kayo magtanim din para meron din kayong antay. Ano? Ganda. Madali lang naman po. Uh, bubungka lang po kayo ng lupa. Tapos, uh, pipinuhin nyo lang. Kung may makita kayong lupa na lupa magandang klase, yung mga pinagsunugan, yung mga pinagsigaan, o kaya mga ipangsunog. Yan. Isabog nyo lang sa ibabaw ng lupa. Yan ang resulta. Maganda na. Kaso nga lang, sila ay ano, madalang. Pero nakagandahan na sa mustasa, yung madalang na ganyan. Kasi nga po, ah, hindi naman maganda yung sobrang sinsin. Ah, kasi po hindi po sila lumalaki. Eh, ito po sigurado, ah, pagka ganito po ang distansya ng mustasa o kaya kahit pechay, eh, maganda po ang magiging ano niyan, resulta. Kasi nga po, ah, hindi sila magsisiksikan. Hindi sila magsisiksikan sa, o hindi sila mag-aagawan ng sustansya. Yan po sa lugar na yan, tinano na rin ko rin po dyan. Ah, sinabugan ko rin yan ng mustasa ng isang araw. Ayan, kaya po yan, bukas po siguro itutubo na yan. O, baka po ngayon may mga mapuputi na yon. Baka yung pong mapuputi na yun ay tumutubo na nun. Ayan. Hindi ko lang po alam kung tutuloy sila kasi yung buto nakuha ko lang sa, ano, sa kubo. Pero mukhang pwede pa po yun. Hindi naman po basta-basta na expired yung buto ng mustasa at saka yung pechay. Ayan po. Hindi naman po siguro gano'n pang katagalan yun kaya mabubuhay pa yun. Ngayon naman po ay doon naman po ako magdidilig ah, sa aking sili doon. Tingnan po natin yung sili ko doon. Ito po yung aking mga sili. Ah, ngayon po ay titigmakin ko sila. Ah, kasi nga po bukas eh, pupunta po kami sa Palayan City. Ah, maghahatid po ako ng mga bata. Ako po yung magdadrive ng truck. Ah, truck po ng markila po sila ng truck para Maihatid yung mga gamit doon sa Palayan City. At tapos po yung, yun nga, yung mga bata, may ibang sasakyan po sila. Yung mga gamit lang po ang ihatid ko roon. Tapos uh, kami magtatayo ng tent. Kaya po yan, didilihin ko na po sila ngayon. Para bukas eh, kahit gabihin man kami, eh, okay lang hindi madilig. Kasi po hindi sila nadilig kahapon. Kaya obligado ko silang uh, diligin ngayon. Yung maganda na po itong sili ko na to. Hindi ko lang po alam kung anong klase sili to. Kung ito po ay siling panigang ba o siling maanghang. Kasi ano naman yung bunga. Yung bunga niya naka ano, yung bulaklak niya nakayuko eh. Hindi ko alam kung siling panigang to. Kasi nga po yung mga sitaw ko may bunga na rin. Ayan. Yan po eh sitaw na binili ko po yan. Yung ano buto niyan. Ayan. Ilang piraso lang po yan. Tapos nga po ayun na uh, gagawin ko pong binhi yan. Lalaki na po ng sili. Tapos po ah uh, yung sili ko rin sa gawi doon, makita niya maya maya. Ayun, may mga bunga na po yun. Ayan. Kaso nga lang po hindi sila kumapal. Okay lang po yun. Kasi po nahihirapan sa init. Uh, kung susustento ko naman po sila sa tubig, uh, didilihin ko na madalas, eh, yun naman po ang mangyayari. Malaki naman po ang babayaran ng eskwelahan sa tubig. Yun po, kasi po hindi po umuulan dito sa amin sa Nueva Ecija ngayon. Uh, kaya po yan, obligado po magamit ng, ano, ng nawasa, gripo. Yan po. Po, tuloy ko po muna para mabilis ako. Yan. Yan po, ito po yung aking mga sili dito. Ay, malalaki na rin po yung iba. Ay, iba po maliliit, yung iba po malalaki. Yan po, marami pong bunga. Yan, yung mga bata po, marami pong nanghihingi ng sili sa akin ng mga bata dito. Uh, binibigyan ko naman po sila. Yung iba po ay may trade-in pa. Magaling po yung mga bata ngayon. Uh, gaya ng isang araw, may dala sa akin sampalok. Kapalit po ay sili. Yan po, ganun po kagaling yung mga bata ngayon. Uh, tama po, tama naman po yun. Uh, may kapalit po yung, ano, yung kanilang kinukuha. Mabait po sila. Kaya po yun, uh, gustong gusto ko po yung ganun bata. Uh, nagsasabi po sila sa akin kung ano gusto nila. Tapos po yun, hindi ko naman sinabi sa kanila na magdala sila ng anumang bagay. Uh, sila na po yung nagkukusang loob na magdala. Yan po, napakagaling po ng bata na yun. Yan po, maganda rin po yung mga sili na to. Yan po, mapupula rin yung iba. Ito nga po, tinitigma ko. Kasi nga po, yung iba po, sira na po ibang plastic. Tulad po niya, sira na po yung plastic niyan, kaya hindi po masyadong nag-iipon ng tubig. Ito po, buo po yung plastic niya, kaya po nag-iipon ng tubig. Sumasagad po hanggang ilalim yung tubig niyan. Yan po. Ayan po, gabi na naman. Ngayon po eh six to two na po ng hapon. O, ng gabi na. Kaya katatapos lang po magdilig ng mga sili ko. Kaya dragon po, ayan po, ang lago po nila ngayon. Sigurado po, pag nag-fruiting season, napakarami po na ibubunga nito. Para po yan. Yan, ang ganda po. Ang dami na po. Sigurado po yan. Ang fruiting season nga pala nito, ay magsisimula po ito ng pwede po February, March, ayan, April, May, June, July, August, September. Yan po, yan po ang fruiting season ng dragon fruit dito. Ang ganda po.
Ayan po, kaya po yung mga ginagawa namin kanina, natapos na po yun. Natapos na po yung lamesa, pang gagamitin po sa camping bukas. Nga po, ihahatid ko bukas sila. Ayan po, kami po ay uwi na. Maraming salamat po sa patuloy na suporta sa akin. Uh, Ka Engie T V po. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat.